Ilang araw na ring walang tigil ang pagbuhos ng ulan, sabayan pa ng malaking pagtaas ng tubig na high tide. Nandito kami ngayon sa aming palaisdaan upang bantayan ang sitwasyon ng mga pilapil namin. Dahil may schedule na rin ito ng pag-harvest, kailangang masigurado na hindi matitibag ang mga pilapil. Kaya't maaga pa lang, tinambakan na ito ng kapatid ko. Pero sinusubok tayo ng mga pagkakataong ganito. Nasira ang aming pilapil, nabulwang ito mula sa labas. Buti na lamang, ready ang kapatid ko. May lambat agad siyang nakuha dahil nga ito'y nire-ready niya sa mga ganitong senaryo. Dahil kung ako lamang, siguradong hindi ko alam ang gagawin ko. Baka lalong masira ang pilapil. Ilang sandali pa, naikabit na namin ang lambat na nakaredy dahil ganito talaga ang plano kung sakaling dumating ang ganitong pagkakataon. Nung masigurado naming maayos na ang pagkakakabit ng lambat sa likod, ay napagpasyahan namin bumalik muna sa kubo. Pero maging kubo, hindi nakaligtas sa laki ng tubig. Bagamat hindi pa naman kami nagtatagal sa kubo, naririnig ko nang tumatawag ang kapatid ko. At dali-dali akong pumunta sa kanyang kinaroroonan.
Nabulwang na? Iina ko po. Diyos Maria Joseph. Agoy! Wala na. Yung tinambakan namin kanina, wala na. Natanggal din po yung tinambak namin kanina. Ito po yung pinagsamang tubig tabang, tsaka tubig alat, high tide at tsaka tubig baha. Wala na. Bahang-baha na. Oh, yung tinatambakan namin kanina, wala na din. Naanod na lahat. Wala na. Bulang na. Naku po. Ito pa. Ito sa kapatid ko. Yun po ang dagat. Buti na lang talaga at may lambat. Oh, yan. Nagsanib na po yung aming palaisdaang magkapatid. Oh.
Ito pong lambat na ito ay harang lamang sana sa mga ayama para hindi umahon. Pero naging harang na po sa tubig. Pilapil, lubog na sa baha. Malakas po ang tubig. Tubig baha. Wala na. Oh. Nakakalungkot. Yun. Yung isda yun ah. Okay.
Hindi ito nahulog.
Yun, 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 yun. Yun. <laughs>
Hanggang kalakat-lakat na yung bangos.
Lalaki. Oh, oh, tuloy mo, di ko
Yan, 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 ganyan dapat.
Ba, hindi na ako dadaw sa akin eh.
Malaki pa yung tumalon doon kanina, no?
Wala ko, kakalahati are. <laughs> Baka makatalon pa dyan sa kabila. Ay, oh, taki. Oh. Baka masabitan ka na kami. Lubong ito. Namatay ka pa sa konti sa bote.
Lahat na yan.
Yan.
Palit kayo.
Sayang.
Ano, ba yan? Ano, magligo tayo dito. Kailangan natin may tubig na mainit. Oh.
Sabi na, may sugpo eh. Buti na lang may harang tayo dyan, ano? Ito, kung walang harang.
Yun, sabi na eh.
Ilan na yan? Sayang yan. Nasaan yung papa mo?
Oh.
Ini.
Yun, yun, yun. Kaya tayo.
Meron ka? Ayun, ayun. Oh, ayun.
Laki.
Oh.
Kung walang harang yan, nandyan na yan lahat sa ano.
Oh.
Andyan na lahat sa sasahan. Pero malakas pa ang labas ng tubig eh.
Ay pa.
Meron pa?
Oh. Ang lalaki. Oh, dalawa, tatlo.
Patingin. Aray ko po. Patingin.
Ang laki oh.
Yan, oh. Sayang yan kung hindi yan naharangan agad natin.
Baba na may.
Ay ba namin nga, ang laki.
Wala, banami yan?
Laon. Laon.
Oo.
Hindi sugpo.
May halong sugpo.
Di ba ba na yan?
Ano?
Hindi sugpo. Hindi sugpo. Ibang oh.
Wala na eh.
Ang laki, ba't ang laki?
Ba namin.
Nalaki pala yung ganyan.
Sawa pa nga dati eh.
Wala, hindi yan sugpo.
Hindi.
Oh, ang laki.
Yung pala yung pula.
Yung pala yung pula kanina na nakita natin, ano?
Yun, ano? Ah, puta nagulat ko na eh.
Niyog yan. <laughs>
Ito.
Yun, oh.
Natin, mamaya, alot natin.
Patingin, ilagay mo din eh. Sa timba.
Hindi ko, may pakan ako.
Sa ano yun?
Po.
Sugpo.
Po pa din?
Ang laki.
Ay, ay.
Ayun, ang laki nga.
<laughs> Oo, masisira siyo.
Yun. Lagay dyan. Ayun, ayun, huwag mong ano sa agos.
Isang kilo na agad hari eh. Oh, nagkata ko din.
Oh, lagay mo muna din unan. Timba.
Tari na.
Tali ma. Yun oh, tali.
Yun.
Baka pa hindi sa papaari na sa agos ito.
Lah, dami na nating nahuli ano.
Puro mo paano pa na eh. Nangingiwag yung sa iyo. Ang laki.
Meron dito dito. Yun, oh, nga oh.
Yun. Saan?
Aray!
Yung kudili.
Dami dito.
Ang laki ng tubo na ito, no? Pwede ba kami ganito?
Naipagbenta na ng papa mo yun sa kanil, sa inyo. Buti na lang, may lambat. Ako po. Kanina nga ang laki ng bangus na tumalon eh.
Ang kaya isa.
Ayun oh.
Ang kaya ko, dalawa.
Ang laki. Aba, bigyan pa tayo sa atin. Ito, may kakauwa dito.
Itaas mo dito. Gaya, dalang ibis eh.
Oh, puro basura.
Kumain mo lang ano.
Ha?
Kumain.
Meron pa dito yan. Kapag pumapa ka rin ho.
Meron sa kabila dyan.
Hindi kaya mga reselo pa.
Dami na natin nahuli ano. Sayang yan, 1 kilo kaya ito.
Lampo.
Sobra eh.
Eh, sobra na yan.
Yo.
Meron pa dun eh.
Ano yun?
At yon, pagkatapos nga lang naming mahuli ang mga sugpong sumama sa paglabas ng tubig, ay agad namin itong niremedyohan pansamantalang pagtatambak upang sa ganon mapigilan ang paglabas ng mga sugpo. At ito na ang aming nahuli kaninang mga sugpo. Marami-rami, sayang kung nakawala. At yung bangos na aming pinambis naman ay niluto ko ng paksiw na pang-ulam namin ng hapunan. Hanggang dito na lamang po ang video at maraming maraming salamat sa inyo pong panonood. Ako po si Kaibigan.